Masarap na almusal ba kamo? Yung hindi ka mabibitin. Good morning! Panibagong umaga, panibagong ulam na naman. Tara, samahan niyo akong gumawa ng masarap na almusal. Nagprito lamang ako ng hotdog at sa parehong kawali, naggisa lang ako ng bawang at sibuyas at inilagay ko na ang kanin na nilagyan ko ng asin. At hinalo-halo ko lamang at saka ko nilagay ang hiniwa kong mga hotdog. Nasa inyo na po kung anong hiwa ang gusto nyo at kung gaano kalaki ang hotdog na gusto nyong ilagay sa inyong sinangag. Gumawa lamang ako ng butas sa gitna, saka ako naglagay ng isang itlog at hinalo-halo ko na nga para malagyan din ang ibang bahagi ng kanin. Huwag kayong titigil hanggat hindi nahahalong mabuti. Nasa inyo na kung gusto nyo maglagay ng oyster sauce at dahil ayaw ng anak ko, hindi na lang ako naglagay. Saka ako nagpainit ng mantika at nilagay ang isang itlog. Medyo tinusta ko nga dahil mas masarap po ang tostadong itlog. Try na nating mag-plating para mas magandang tignan at mas kaakit-akit sa ating mga bagets. Maglagay na lamang kayo ng sausawan na gusto nyo. Pwedeng ketchup or toyo na may kalamansi. At syempre, hindi kumpleto yan pag walang kape. Ang sarap kayang kumain habang may kape. Kain na! Salamat sa panonood!